Hello, hello mga day! Andito na tayo kay Mr. Bean. Mangharbat na tayo. Ay mga day, oh. Ang dami. Dami na naman laman si Mr. Bean. Ako, wala na naman akong gloves. Ay, nako. Si kumare nyo talaga. Lagi na lang nakakalimot. Nako, tumatanda na talaga. Kuha na tayo mga day. Harbatan time. Dali, dali, dali. Hi. Come in. You just got in. Hi. Hi. Oh, it's you. Yeah. Hey, how are you?
I'm good.
I've heard.
A few moments later.
Ayan mga day, konti lang ang ating harbat ngayon. Pero okay na kay may pangulam na tayo. Ayan, mga karne-karne ang ating mga harbat. Pwede na, nakaminos na tayo sa ulam. O, diba? May nakasabay pa kasi tayo kanina. Kaya konti lang ang harbat. Ayun, may nakuha tayo nitong pork loin steak. Ayan, at may nakuha rin tayo nitong crumb chicken tenders. So, nakadalawa tayo nito. Tapos ito, may nakuha rin tayong basa fillets. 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 Fillets daw, sabi ni Inday. Ayan. So, may nakuha rin tayo nitong beef rump roast.
Tapos may nakuha rin tayo nitong chicken kebabs and barbecue. Tatlong klaseng barbecue mga day.
Oh my God!
Chicken burgers at itong protein oat bars. Ayan, dark chocolate ang flavor niya. Nasira lang yung kahon niya day, kaya tinapon na nila. Kaya hindi na nila mabenta yan. Ayan ang expiration niya. Ay, sa December pa. So matagal-tagal pa. Ayan. Ayan ang ating harbat mga day. Hello mga day! Kumusta ang lahat? Ayan, so mag-unboxing tayo. Kay dumating na itong in-order ni Mister ng aking husband na camera. So, para mapaigi natin ang ating pag-vlog, ay ito na nga, inorderan tayo ni Mister ng maganda-gandang camera ba? Para hindi na shaky, o diba? Para ma-improve natin ang ating mga content. Ayan. Para masiyahan naman kayo. Ayan mga day, oh. Kita ko sa inyo. Ayan siya. Up, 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 up. So, binuksan ko na yung box, pero hindi ko pa siya in-unbox. So, ayan mga day. Tara, unbox na tayo. So, binuksan ko na yung kahon niya mga day, pero hindi ko pa binuksan yung mismong laman niya. Ayan.
Oh my God!
Wow! Ako, excited na ako. So, ayan siya mga day. Ah. So, meron tayo nitong case. And of course, ayan. At ang ating mic na din para medyo malinaw ang ating pagsasalita. At ang ating camera. Ayan. So, dumating na ang ating camera mga day. Ayan. Na-surprise ako dito kay Mr. mga day. Kay surprise niya lang sa akin ito. Kay kahapon busy ako naglilinis. May biglang dumating. Kala ko naman order niya. Kay mahilig mag-order online si Mr. sa mga kailangan niya ba sa araw-araw niya. Streamer din kasi siya. So, ito na nga pala. Naka na. <laughs> Binuksan na. Ayan. So, ayan na. So, ayan. Nabuksan na natin. Oh, dun, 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 dun. Ayan na. Sabi ay accessories.
At eto na yung camera niya. Napakaliit lang pala, Day, oh. Napakaliit niya lang pala. Naku, malaki pa yung kamay ko. So, ayan siya, mga day. Saan natin? Ako, excited na ako mag-vlog. Gamit itong camera na to. Maganda yung mga review nito, mga day. Ayan, ayan siya. So, ayan ang kanyang front camera. Tapos, ito yung sa kanyang likuran din. Ayan. So, yun ang kanyang on. Dito siya pinipindot, mga day, oh, pag mag-capture ka ba. So, open natin ito. Accessories. So, ayan mga day. Ito ang kanyang camera. Oh, DJI. Baka naman. <laughs> Ayan. So, ang gaganda ng mga review niya. Kaya ito yung kinuha ni Hubby para sa akin. And take note mga day, hindi ako nagpabili kay Mister. Siya ang nagsorpresa sa akin ba? So, ayan. Ito ang kanyang camera. O, ayan mga day, oh. Pakaliit ng camera. Malaki pa yung aking kamay, oh. So, let's open it. Naku, dahan-dahan lang. Huwag kang mahulog. Ayan, oh. Napakaliit, no? Napakaliit ng camera, oh. So, ayan. Yung gamit ko pala sa pagbablog ko, mga day, ay cellphone. Cellphone lang ang gamit ko. So, ayan. Si Mister, nagsabi siya sa akin na, bilhan kita ng camera ba? Lagyan natin dito, baka mahulog. Naku, madisgrasya pa, kabago-bago. Ayan. Bilhan kita ng camera para mapaganda mo yung pagbablog mo. Ah, kinilig ako kay Mister. So, ayan. Ang accessories niya. Tingnan natin ano yung mga accessories niya dito. Ang kanyang mga aksesorya. Oh, may free na another camera mga day. Hindi, joke lang. Ano yan? Ah, case niya ba? Ayan oh, case niya. Pakita ko sa inyo. Buksan natin.
Ayan. So, ayan siya. Ano ba to? So, lagay muna natin dyan. Tapos, ito ang kanyang battery. Tapos, ano ba to? Ah, yung kanyang, yung ina-attach dun sa camera ba? Saan ba ito ilalagay? Mamaya, tignan natin dun sa ano niya. Ayan, mga accessories lang yung mga to mga day. Tapos ito yung ilalagay dito yung camera. Ito ang kanyang case ba? Protection. Parang gaganyan yata yan eh. Gaganyan mo siya para maipasok mo. Tama ba yung ginagawa ko mga day? Baka mamaya masira ako. Ay, sus Maria Joseph. Baka mamaya masira pa yan. Ano pa ba yung mga nandito? Ah, wala na. So, ayan. Meron, dito pala ang kanyang charger ba? Ayan ang charger niya at ang kanyang manual. Ano ba ito? Safety guidelines. And what is it about? Ayan, ang kanyang starter guide. Starter guide. Quick start guide. Ayan. Ayan. Ayan pala kung paano mo siya ilagay dun sa kanyang case. Ayun, oh. So, ito daw ay, so, ganyan siya. Tama ganyan. Tapos, ito, okay, ang likot naman ng papel na to. Ayan. So, ilalagay mo siya dito. Ganyan. At, ikiklip mo ulit. So, ayun. Ganoon pala yan. So, ito pala, dito yan. Ayun, nagmamagnet siya, oh. Kahit may plastic pa. Ayan, nagmagnet siya. Tapos, syempre, ito yung battery niya. Tapos, ito naman, ito yung i-attach mo dito. Ayan. Ayan. Para kung lalagay mo man siya sa tripod, ganyan. Ayan, dyan mo siya i-connect. Ayan. So, ayan ang battery at charger.
Paayos ko yan mamaya kay Habi kaya hindi ako marunong masyado sa... Hindi ako masyadong techie ba. So, itabi na natin ito at baka mamaya ay mahulog ko pa. Nako, madisgrasya pa day. So, ayan siya mga day. Ang ating camera. Ang ating bagong camera. Hindi na natin gamitin ang ating cellphone. Ayan, at medyo shaky siya. Tapos, madalas, ano pa, zoom in pa yung aking mga kuha. So, hopefully, dito mga day, ay maayos na natin ang ating pagbablog. Ayan. So, ano ba yun dito? So, ito ang ating rear touchscreen sa may likuran yan. Tapos, so dito muna tayo sa harap. Ayan pala. Ayan. So, ito ang ating shutter or record button. Ayan. Tapos, ito ang ating front. So, ito ang ating front touchscreen. So, ito naman ang ating lens. Dito ang ating status ng LED. At dito naman ang ating microphone. At dyan na rin ang photo sensor at microphone 2. So, dito naman sa gilid ang kanyang chargeran. Ayan, dyan nilalagay ang charger. Ayan, so dito naman ang on and off. So, ito ang kanyang battery compartment button. Ayan, so dyan nilalagay ang kanyang battery. Ito ang kanyang battery. So, ilagay natin ang battery. Ayan. I-lock. Ayan. Ang kinaganda pa pala dito mga day, pwede siyang i-connect sa phone nyo. So, kahit nasa ulo siya, pwede kayong tumingin sa phone kung nakafocus ba or hindi. Nasaan na ba yung on and off? Ayan. Uy, gumagana siya mga day! O, English daw mga day ah. Language. Ano bang pwedeng language natin? Baka may Tagalog dito. Tagalog na lang. O baka naman may Bisaya. May Bisaya na lang. Wala. English na lang mga day.
So, dito naman tayo mga day. DJI mic. So, ito, in-order niya raw ito na separately. Hindi siya kasama dito sa pack. So, ang kanyang binili ay ito. Ito, binili niya rin na separately. Tapos, ito rin, binili niya rin na separately. So, ayan. Buksan natin ang so, ayan, buksan natin to. Tuwang-tuwa ako mga day pag nag-unboxing ba. Bagay, kahit sino naman yata, no? Para ka lang bata na nagbubukas ng mga regalo ba? So, ayan. So, ayan siya. DJI, baka naman. Mic Mini Transmitter. So, ayan siya. Tignan natin, buksan natin. Uy, ano kaya yan? So, ayan siya mga day, ah. Bag siya na maliit. Ang cute ng bag. Ang cute. Parang pitaka ko lang ah. Parang pitaka ko lang to sa Pilipinas ah. Uy, ang cute niya. Gusto ko tong maging pitaka. So, ayan siya mga day. Ayan. Lagay natin doon. Doon. Ang kanyang, ano ba to? Ayan. Lagay muna natin. Labas muna natin silang lahat. So, ayan. Hindi naman ginagamit yan. Ayan. So, baka meron pa dyan. Ayan. So, ayan ang kanyang mini bag. So, ayan. Ayan ang ating mic mga day. Ganyan siya. Pwede mo siyang i-clip sa inyong damit. At ano naman to? Uy! Ano ba to mga... May libre yatang ipit to mga day, oh. Libreng ipit ba? Eh, joke lang. Dito yata yan siya. Tama ba yung pinagagawa ko? Ayun, tama nga. Ayun siya mga day, ah. Ang cute niya. So, dalawa yung mic. Meron siya. Ay, hindi. Isa lang pala yung mic niya. Ito pala, ilalagay siya dito. Ganyan. Diyan pala yung lagayan niya. Diyan mo siya i-charge. So, ito siya. Doon. Isasaksak doon. Tapos, adapter. O, ayan. Tapos ito. Ayan. Extra niya pala yan. Pampalit. Ang cute niya mga dayo. Kala ko ipit kanina. Ayan. So, ito. Isa siya. Tapos, ikiklip mo siya sa damit mo. Ang cute.
Ayan. So, tabi na natin sila. At nang ma-charge na mamaya at na magamit na sa susunod na pagbablog. So, ito, buksan natin. Ano ang laman ng case na yan? Nako, baka mamaya may milyon na. Baka may milyon tong case na to. Tong maleta na to. Baka mamaya may milyon-milyon. Chares. Ayan. So, ito yung mga, ayan. O, diba? Talagang kinumpleto na ni Mister. Ayan, ah. So, ito pwede siya sa chest. Ayan. Sabi niya sa akin ay iba-iba yung ano nito, contents nito, yung bang, ayan siya. Kita ko sa inyo. So, pwede siya yung sa chest. Tapos, meron din siya yung sa ulo. Inilalagay sa ulo. Meron din siyang armband. So, pwede rin siyang ilagay sa arms. Tapos, meron din ito pang diving ba? Para pag kunyari nag-dive ka, na nabitawan mo yung camera ba, yun. Hindi siya lulubog, hindi siya mawala. Ayan, tapos meron din siyang yung gorilla pad. Ay, gorilla pad ba yung tawag doon? Ah, gorilla stick ba? Tapos, meron din siyang selfie stick. Ano kaya itong butel? Tapos, meron din siyang, ayan, mga iba't iba na, ayan. So, pakita natin sa inyo, mga day. Oh, ayan. So, ito yung sinasabi ko sa inyo. Ayan. So, pwede siyang ganyan. Pwede siyang ganyan. Pwede siyang balubaloktutin. Pwede siyang gawing parang pusit. O, diba? Ang cute niya, mga day. Ako, kumpletos recados na. O, ayan. So, itabi natin yan. Tapos, ito yung, saan ba ito nilalagay? Ah, ito yung nilalagay sa arms. So, ganyan. Ayan. So, pwede siya dyan. Kung saan man parte ng arms mo. Ayan. Pwede siya. Tapos, meron din tayo dito yung nilalagay sa ulo. Ayan. Ito gusto ko siya, mga day. Kay hindi na ako mahirapan na ipwesto ba yung camera. Kay madalas akong mahirapan magpwesto ng camera. Wala akong mapaglagyan doon. Kaya pag nagkakalkal ako kay Mr. Bean, wala tayong, minsan nahirapan ako or madalas nahirapan ako. So ito mga day, kiniklip siya. Pwede siyang i-clip sa damit mo or sa bag mo daw. Tapos ito yung sa mga nagda-diving. Ito mga maliliit na mga buti-butil-til. Ayan, so meron din siya, oops, natanggal. Meron din siya yung sa car. So kung magva-vlog ka na nasa car lang kayo, ayan, pwede siya. I-attach mo lang siya dito. Uy, excited na si Inday. So, ano ba mga to? Napakadami namang laman nito. Gagamit ko ba lahat to?
Ah, ito yung sa ano niya, day, oh. Ito yung sa chest. Ayan, oh. Kita ko sa inyo. Ayan. So, dito lalagay yung camera. Tapos sa may dibdib yan. Kung ayaw mo sa may ulo. Yan, pwede rin siya sa akin. Gusto ko rin yan. Yan, sa dalawang yan. Tapos, ito mga extra-extra. Dito natin lagay. Ayan, mga extra accessories lang yan. Mga torni-tornilyo ba? Tapos ito yung kanyang selfie stick. Ayan, pamalo. Uy, may pamalo na tayo. Ayan, di biro lang. Sa camera yan, pang selfie ba? So, ano ito kaya? Makabalot pa, oh. Ano mga to? Ah! Wala, mga extra-extra lang din na mga accessories niya. Ayan. Wala na ba? Ayan. So, ang gusto ko rin yung case niya. Ang ganda ng case niya, mga day, no? So, ayan. So, ayan ang ating harbat for today, mga day. Di, charot lang. Hindi natin harbat yan. Binili ni Mister. Pa-surprise. May pa-surprise si Mister. Hindi si Mr. Bean, ha? Si Apam. Ayan. O, diba? Kaya mag-apam na rin kayo, mga day. Charot. Baka mamaya mabash na naman ako nito, ha? Dami-dami na nga nagbabash sa akin, eh. Pero marami pa rin ang supporter. Kaya thank you. Thank you very much, mga guys. Thank you very much, mga day. Ayan. Ayan. So, ganyan siya, mga day, oh. Pwede rin na ibaba siguro. Pero masyado na kasi siyang mababa. Ayan, mga day. So, pwede siyang ganyan. Ayan. Or, pwede rin siyang ganyan. <laughs> Pero parang ang awkward naman kung nasa taas siya na ganyan, no? Parang mas maganda yung nasa gitna siya. Sa gitna. Sa baba ba ng dibdib. Ayan. So, dito yung kanyang lock. Gusto ko siya, mga day. So, sa mga susunod nating mga vlog, susubukan natin sila gamitin. Ano ba yun? So, ito yung head strap, mga day. Nilalagay sa ulo ba? Dali. Adjust muna natin kay baka malaki yung ulo ko. Baka sabihin niyo, malaki na yung ulo ni Inday ba? Ah.
<laughs> Pero gusto ko siya. Ayan. So, kung ilalagay natin yung camera, nasaan na yung camera? Wala na, wala na yung camera. Ayun pala. Ayun pala. So, ayan. So, dito lang siya. Dito siya niyan. Magiging, dito niyan siya. Yan. Ganyan. So, yun sa camera nga pala mga day. Pwede mo siyang adjust. Siyempre, iyuyoko mo siyang ganyan. Yan. Para kitang-kita si Mr. Bean ba? Kitang-kita ang mga harbat. So, yan. Maganda din siya. So, ano ba yung susunod? Ito naman, yung sa may gorilla. Ayan. Yan siya. Tapos, yung sa arms. Sa arms naman, ayan siya. So, paano ba ito? Ayan, pwede siguro siyang ganyan. Or ganun. Or ganun. Pero mas bet ko yung sa head strap at saka yung sa chest. Gusto ko yun. Baka yun lang yung gagamitin ko. Ang dami-dami nito. Tapos dadalawa lang yung gagamitin. Ayan, so ito. Meron tayong pamalo. Pang bingwit. Hindi, joke lang. Pang selfie. Selfie ba? Ayan, adjustable, of course. Tapos ito, pwede mo rin siyang, dahil ayun no, meron siyang butas doon. Pwede mo siyang i-attach dito. Ayan. Ang taas naman, no? Dapat meron na lang tong ano eh. Dapat meron na lang siyang, tawag dito, paa. And then, yung mic. Itong mic. Ayan. So, ayan. Kung kunyari kakanta tayo. Ta-la-la-la-la. <laughs> Ayan, pag magkaraoke, mag-video okay ba? So, ayan, mga day. Pag mag-video okay ba? Pwede baunin. <laughs> Ayan, pwede magkanta-kanta. Ayan. So, ang ganda niya mga day, oh.
Ayan. So, ayan ang ating unboxing mga day. Sana na-entertain ko kayo. Maraming maraming salamat sa inyong mga sumusuporta, patuloy na sumusuporta sa ating maliit na channel, sa ating munting channel. So, ang ating paraffle ay nalalapit na. Abang-abang lang, huwag mainip. Basta keep on supporting guys. And pakishare na rin ang ating mga videos para alam mo na, madagdagan ang ating mga palaro. So, ayun ang ating unboxing today mga day. Thank you so much for watching. At na-appreciate ko kayong mga sumusuporta sa akin. Huwag kayong mag-alala mga day dahil malapit na tayong magpa-raffle. Abang-abang lang. Thanks for watching. Bye!